Arestado ang isang driver ng pampasaherong van na dahilan ng pagkakabanggaan ng dalawang motorsiklo at pagkamatay ng isang driver nito sa bayan ng Roxas, Palawan. Ang balita mula kay Patrolman Jobet Balana.
Patay ang isang tanod nang mahagip ng pampasaherong van sa National Highway ng Barangay Tagumpay, Roxas, Palawan. Nito lamang Mayo taong kasalukuyan. Kinilala ang nasawing tanod na si alias Ronald, 38 taong gulang. Kinilala naman ng driver ng van na si Hamir Habares, 28 taong gulang, na pawang residente ng Barangay Santa Monica, Puerto Princesa City, Palawan. Ayon sa ulat ng pulisya, ay ang aksidente ay nangyari sa ginagawang kalsada sa lugar kung saan ang isang lane lamang ang maaaring madaanan. Sa inisyal na imbestigasyon ng Roxas PNP, ang motorsiklo ay minamaneho ng tanod na si Roldan at hinihila umano ng isa pang motorsiklo. Ayon sa PNP, una umanong pumasok sa nag-iisang lane ng daan ang motorsiklo nang makasalubong nila ang van na bigla ring pumasok sa linya dahilan ng kanilang pagkabanggaan. Sa lakas ng pagkabangga ay tumama ang ulo ni Ronald sa semento dahilan ng kanyang pagkamatay. Samantala, hawak na ng PNP ang driver na nakabangga ang van para sa tamang disposisyon at dokumentasyon.
Mula dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako po ang inyong PNN correspondent, Patrolman Jobit Balana, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.